Upang mapabilis ang pagsusulong ng imprastraktura sa bansa, sinelyuhan na ng pamahalaan ang implementing guidelines para sa Executive Order 59 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kamakailan. Alinsunod sa Republic Act No. 11032 o Ease of Doing Business Law, ang EO 59, layunin ng kautosang ito na puksain ang red tape at padaliin ang proseso ng mga permit para sa infrastructure flagship projects ng Administrasyong Marcos. Pangungunahan ng National Economic and Development Authority o NEDA at Anti-Red Tape Authority o ARTA ang inisyatibang ito sa ilalim ng NEDA Board Committee on Infrastructure. Kaugnay nito, nauna nang iniutos ni Pangulong Marcos na red carpet dapat at hindi red tape ang pagtrato sa local at foreign investors na nais magpatayo ng kanilang negosyo sa Pilipinas.
To reduce red tape that chokes industry and innovation and replace it with a red carpet that ushers in capital, foreign and domestic, and provides the path towards progress.
Sa ganitong paraan, inaasahang mas maraming mahihikayat na magpatayo ng kanilang negosyo sa bansa at mas maraming trabaho ang malilikha para sa mga Pilipino.